Mag-asawang Discaya tatayong resource person sa hearing ng anomalya sa flood control project ng I C I ngayong araw. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, humarap ngayong araw sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Sa ibinigay na detalye ng I C I, tatayo umanong resource person ang mag-asawang Discaya para sa investigasyon sa maanumalyang flood control project. Pasado alas nuwebe nang dumating sa opisina ng I C I sa Taguig City si Sarah Discaya at sumunod naman ang kanyang asawa ni si Curlee Discaya na nakasuot ng bulletproof vest. Nasa closed-door meeting na ang mag-asawa kasama ang mga officer ng Independent Commission for Infrastructure para sa pagpapatuloy ng pagdinig. Ito na rin ang kauna-unahang pagkakataon na dumalo at nagtungo ang dalawa sa investigasyon ng I C I. Samantala, lumagda naman ng Memorandum of Agreement sa gitna ng investigasyon sa flood control scandal ang Independent Commission for Infrastructure at Anti-Money Laundering Council o A M L C. Deklarasyon umano ang hakbang na ito na kanilang layunin na labanan ang korupsyon at protektahan ang taong bayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.